Ay, G G, G G. Ay, kainit. Ay, hi! Oo, nagwawala kasi hindi, gigil na gigil siya sa isa naming aso.
Tuwan-tuwa. Kasama po ito.
Basta yung lahat ng... Hindi, hindi yan, hindi yan. Eh, ito, ito lang yung sa taas.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Oo.
Dami, no? Sige po. Computing ko lang.
Po kayo.
two hundred one.
Pag ganyan po, ma'am, category three na po tayo.
Mm.
Kasi po, hindi malubhang ka. Bale po, yung anti-rabies, tapos po, tetanus toxoid, kasi marumi yung kuko nila.
Oo.
Tapos po, yung rig, yung rig po, ini-inject siya dyan malapit sa may muka, sa may
Yan po.
Ay, ganun.
sugat. Ano po kasi ang ginagawa ng rig.
Lahat po yan, ma'am. Lalagyan natin.
Hmm.
Lahat ito?
Opo.
Opo. Lalo na po yung ginagawa kasi ng rig, kung may naka...
Baby po.
Hindi ko kasi makita, kaya...
May ito po yung salamin.
Hindi ko maano eh. Kaso eh...
Ito po. Ayan, medyo naka...
Ma'am, okay lang, picturean ko.
Oo.
Bali, ma'am, ngayong araw po, two thousand seven hundred na.
Po, ayun po. Mas mahina lang siya kasi para siya dun talaga sa mga immunocompromised.
Pero ito, ma'am, wala na kasi alaga mo naman siya.
Mm-mm.
Ito po,
Bale, in
Oo.
pumapasok lang.
total po, apat.
Oo, kasi actually, ilang beses na ako nakakagat ng mga since baby. Hindi naman kasi lumalabas mga yan. Kaso nga lang, first time ngayon sa
Sa
Opo, kasi sa mukha
mukha.
face kasi, ma'am
Ayun nga.
po eh, malapit.
eh.
Eh, mahirap na baka mamaya.
Mm-mm.
Ayan, ma'am.
<laughs> Mumula na lang yung bibig ko.
<laughs> Baka matakot ka na sa tubig.
Nakakatakot. Oo. Diyos
Ayan,
<laughs>
ko.
ito po, ayan.
Ayan. In total po, may apat na balik po.
Explain ni ma'am.
Ay, apat na doses.
Hindi, sure ka, hindi.
Process, pero tatlong may gamot.
Hindi ko kasi yung talaga makita ta siya ng ano eh, ng...
Mm-mm.
Um, ito po yung salamin para...
Pwede mo ba picturean tsaka ano, yung makita ko?
Opo, sige po.
Ako, picture ko, ma'am.
twelve siguro. Ayun, no, mga, mga ba- bago mag ay, eleven thirty to twelve. Ganun kasi kumain ako twelve thirty eh.
Mm-mm.
My God.
Scratch po, no?
Mm.
Aso lang ano ha. Ito, dito. Dito. Ito po, hindi nakasali.
Hindi yan, ano lang yan. Yung ah, Makati lang yan.
Ano pala to? Hintayin na po ba natin si sir?
Oo, ano lang anak ko.
Then ba?
<laughs> Pasok ka. Ay, may doorbell ba siya?
Ano na, ano, ano?
Hindi pa. Inantay nga kita eh. <laughs> Eh, nervous ako eh.
Bakit?
<laughs>
Natin lagay po sa left.
Ah, okay. Mabilis lang ba yan?
Opo. Tusok na po ako ha. Relax lang po yung arm. Hinga pong malalim. One, two, three.
May reseta si Doktora, ma'am.
Ano yan, ma'am? Po talaga yung tetanus toxoid.
So,
Ito po, sa skin lang po ang tusok. Medyo mahapdi po ito. Tapos, magpapantal po. Tusok na ako, ma'am, ha?
hindi ko lang sinabi sa'yo, napakalaki.
Tusok na po ako, ha? Okay po.
Mm, parang kamukha lang din nito siguro, no? Yung pagtusok mo or iba.
Hindi ko lang po masabi.
Siyempre, sasabihin niya hindi.
Teka lang. <laughs> Inang yan.
Wala eh. Ayan na yun eh.
Kailangan. Pakakala. Huwag mo ilapit. O, eh, ka naman.
Mami, mamalayo.
Huwag kang magsalita, di basta itusok mo lang, ah. Ah. God, up di. Sakit, kirot. Ang ina, sakit.
Normal po na mag-ano, yung
Mm. Ang ina. Ano, sakit.
Ubus.
Pwede naman po tanggalin yung band.
Para akong nabugbog. <laughs> Tangina, grabe nanghihina ako. Gusto ko na umiyak na hindi ko maintindihan.
Yung
Buisit. Inang yan.
pinapakayaman mo kasi yung mga aso eh nag-aaway nga. Ina
Is considered category three po. Binigay po nating vaccine first po, T T, tetanus toxoid.
Mm.
Yan po yung nauna sa left, yung parang mabigat.
Ano po yung last name po?
Mm.
Foha.
Po.
F O G A.
Ah, ito po yung mabigat dito sa may left. Possible nga po, three to four days, possible lagnatin, opo.
Mm. Yung dito.
Ah, pwede naman uminom ng Biogesic, tapos pwede din siya i-massage, i-compress para ma-lessen yung pain.
By Jessie. Pa, um,
Tapos po, ito si tetanus toxoid, valid na po yan ng one year po. So, kung masugatan kayo ng madumi, um, usually papako, ganyan.
ah, okay, okay, okay. One year.
Ah, safe po kayo for one year. May option po kayo, pwede nyo siyang gawing ten years kung prone po kayo masugatan. Ah, balik lang po kayo for second and third dose. Si second dose po next month pa naman, November nine. Tapos si third dose po, January nine pa naman. Pero iyon, discretion nyo na lang po kung gusto nyo na lang.
Hmm, okay, mm, mm.
Tapos po, ito po si Eric. Si Eric po yung in-inject natin dyan sa may face. Si Eric po, valid for lifetime na.
Mm.
So, basta maitago niyo tong card nyo, pwede nyo pong picturean para in case mawala.
Lifetime. Mm.
Uh, may ma-present po kayo sa animal bite na na-Eric na kayo today.
Oo, oo, oo. Alam na nila yan, ano?
Opo.
Okay, okay, oo.
Tapos po, ito po, T V R V. Uh, binigay pong anti-rabies vaccine sa inyo. Brand po, Abhayrab. Yan po yung binigay magkabila ang braso po.
Mm.
Bale, kada follow-up po, ganun na lang po. Kabila ang braso na lang ang tusok.
Okay, okay. Kailan balik ko?
Uh, balik niyo po is after three days po sa October twelve.
Diyos ko, twelve.
Sunday.
Sunday. Ah, open kayo pag Sunday.
Opo. Yes po, open naman everyday, even holidays.
Mm. Mm.
Tapos nandito naman po yung ibang follow-up po.
Ah, basta yan yung date na yan.
Yes po, nandito po.
Puro kamay na, anong braso na lang yan, no? Wala nang mukha, ah.
Yes po. Tapos ito si day fourteen, kung mapapansin niyo naka-leave blank po. Kasi mo-monitor niyo po yung dog po ng fourteen days, di ba po?
Ah, okay, okay.
Pag namatay yung dog, wag naman sana, possible po, rabid siya, kukompletuhin natin si day fourteen.
Oo. Mm. Mm, okay.
Pero kung wala naman po mangyari, ito na yung last po, no?
Mm. Mm, mm,
Tapos mga bawal po, uh, malalansang pagkain, manok, itlog, isda, seafoods.
mm, mm, mm.
Bawal two days po, ganun din sa processed food, mga fast food, delata, uh, mga frozen goods, hotdog, ganyan.
Naku po. Mm. Mm.
Yan po. Kahit